Magandang araw, mga ka-vibes! Welcome back sa inyong go-to channel para sa latest chika, sports updates, at mga kontrobersyal na balita sa politika. Kaya kung gusto nyo ng mas marami pang ganitong content, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe, at i-click na rin ang notification bell para wala kayong mamiss. Ready na kayo? Simulan na natin. Mga kadabarkads, sa previous video natin ay binahagi namin sa inyo ang isa na namang di malilimutang sugod campus event ng Eat Bulaga dyan sa Don Mariano Marcos Memorial University La Union Campus. Pero ang hindi alam ng marami ay bago magsimula ang Eat Bulaga sa T V five, isang matinding behind the scenes muna ang naganap. Isa sa mga spotted dito sa larawang ito ay walang iba kundi si Senator Tito Sotto na surpresang humarap sa napakalaking crowd ng D M M S U. Makikita natin kung gaano kainit ang pagtanggap ng mga estudyante at guro kay Tito Sen. At kahit busy siya sa kanyang schedule ngayong panahon ng kampanya, nagawa pa rin niyang pumunta sa event ng Eat Bulaga kahit sa behind the scenes lang. At alam niyo ba, kahit off-air, nagbigay pa rin siya ng mensahe sa mga kabataan. Hindi ito pinalabas sa T V, kaya exclusive scoop natin to. Ito ang naging mensahe niya sa mga estudyante at guro ng D M M S U. Maraming salamat sa mga dumalo dito sa La Union kaya lubos namin pinapasalamatan ngayong araw na ito kaya mula Batanes hanggang Jolo kaya mag-Eat Bulaga na. Dagdag pa ni Tito Senador, mahalaga ang edukasyon sa tagumpay ng kabataan. Sabi niya, ang inyong kinabukasan ay nakasalalay sa pagsisikap niyo ngayon. Huwag kayong bibitaw sa inyong mga pangarap. Grabe, napaka-inspiring naman. At syempre, hindi kumpleto ang event kung walang mga E B dabarkads na nagpasaya sa audience. Kitang-kita natin kung gaano kasolid ang suporta ng mga estudyante sa Eat Bulaga kahit lumipat na ito sa T V five. Mukhang talagang hindi pa rin matitinag ang longest-running noontime show ng bansa. Kayo, anong masasabi nyo sa moment na to? Nakakamiss ba si Tito Sen kasama sina Vic and Joey? Ay comment nyo na ang inyong thoughts below. Samantala, balitang sports tayo. Para sa mga P B A fans, siguradong inaabangan nyo na agad ang susunod na Philippine Cup na magsisimula sa April four, twenty twenty-five. At mukhang may malaking target ang T N T Tropang Giga, walang iba kundi ang Grand Slam Championship. Alam naman natin na noong nakaraang dalawang conference ng P B A Season forty-nine, matindi ang ipinakitang laro ng Tropang Giga. Dominado nila ang liga, at ngayon, isa na lang ang kulang, isang malinis na sweep sa tatlong major conferences ng P B A para ma-achieve ang Grand Slam title.
Ayon kay Coach Jojo Lastimosa, mas pinaghahandaan nila ang Philippine Cup dahil ito ang pinakamahirap na championship na kailangang makuha para sa isang Grand Slam run. Dagdag pa niya, hindi madali ito. Pero kung may tamang mindset at teamwork, posible naming makuha. Siyempre, ang tanong ng lahat, kaya ba nilang tapusin ang season na walang major setback? May ibang teams pa rin na nag-aabang na pigilan ang T N T, tulad ng Ginebra, Magnolia, Meralco at San Miguel Beer, na siguradong magpapahirap sa kanila. Kaya mga Ka-L M T V, huwag palampasin ang pagbubukas ng P B A Philippine Cup. Sino sa tingin nyo ang may pinakamalakas na chance ngayong season? Comment nyo na yan. Samantala, dumako naman tayo sa isang kontrobersyal na isyu na gumulantang sa social media. Kinumpirma ng Malacanang na si President Bongbong Marcos ay magbibigay pa rin ng tulong sa ilang D D S na nakulong sa Qatar matapos silang maaresto sa isang rally. Ayon sa report, ang mga D D S na ito ay lumahok sa isang protesta laban sa ilang policies ng gobyerno. Katwiran ng gobyerno ay mga Pilipino pa rin naman ito na dapat pa ring tulungan. Kitang-kita dito kung gaano kabait ang mga Marcos kahit walang tigil ang pagtira at pagyurak sa kanilang pamilya ay kitang-kita pa rin ang kanilang willingness na pagsilbihan ang ating mga kababayan. Pero ang mas nakakagulat na lumalabas na balita ngayong araw na ito kung saan ang umano'y permit na nakuha ng isa na namang grupo ng mga D D S sa Netherlands ay para lang pala sa isang picnic. Nako, kaya pala hindi ito kinilala ng authorities sa bansang yun. Hindi lang yan. Sa Netherlands naman, napag-alitan din ng Dutch police ang ilang D D S na nagrally, dahil hindi raw ito tugma sa permit na kanilang in-apply. Nakakahiya naman, parang gusto mo na lang lumubog sa lupa. Maraming netizens ang hindi natuwa sa pangyayari. May nagsasabing, kung lalabag ka sa batas ng ibang bansa, dapat kayanin mo ang consequences. Pero may ilan namang naniniwala na dapat pa rin silang tulungan ng gobyerno bilang mga Pilipino kung sakaling may parehas ding mangyari sa mga ito kagaya ng nangyari sa mga D D S sa Qatar. Ang Malacanang naman, nanindigan na kahit anong mangyari, sisiguraduhin nilang makakalaya ng ligtas ang mga Pilipino sa Qatar. Pero sa Netherlands, mukhang ibang usapan na yan. Kaya tanong ko sa inyo, tama ba na tulungan pa rin sila ng gobyerno? O dapat lang silang managot sa ginawa nila? E-comment nyo na at pag-usapan natin to. Ayan na naman ang mainit na usapan ngayong araw. Kung nagustuhan nyo ang ating vlog, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para updated kayo sa mga latest news. Hanggang sa muli, mga Ka-L M T V. Keep safe and stay informed. Don't forget to check out our previous videos, and if you like this video, please like, comment and share.